Magandang umaga guys. Itong umagang ito ay maganda. Mayroon na agad tayong huli guys. Ano kayang isda ito?
Pulahan.
Oy, pulahan guys. Ang unang huli natin for today's video. At ituloy-tuloy lang natin ang pagbatak diyan.
Ay, puro ganun.
Yan, may mga bisugo. Napakaliit guys ng bisugo. Napakalalim nga dyan guys. At napakalakas ng agos. Siya nga ni pala, minus over ko na lang yung pagsalita at ang hirap mag magsalita sa laot ay. Napakadalang pa nga dyan ng bisugo. Paisa-isa lang guys, ay mga one fourth na ang nababatak namin na ay. Pero may baka may, ayun, sunod-sunod na guys oh. Meron kasunod ulit oh. May mga sigal nga pala dyan. Hindi lang namin nabidyohan at malayo yung lipad.
Tagalin na, tagalin.
Nadagit yung mga ubod kong natapon. So guys, ang unti ng huli namin. Ito pa lang ang nahuhuli namin. Mga limang isda pa lang. Saka isang malaking isda. Ayun guys, oh, may nagaputi-puti nga ani pala dyan. Marami-rami na pala yung nagaputi-puti oh.
Lalaking bisugo ay.
Ay, puro bisugong maliliit lang ito oh guys oh.
Ano rin kalalaki ay. Ika na.
Kawawa naman kami guys dyan. Ay, marami na pala oh. Meron na naman guys oh.
May leloy, guys.
Yan ay walang edit at pag hindi ko inedit yung pinutol yan. Ah, nung haba niyan, mga sampung oras kayo dyan maghahintay sa amin. May malaking liloy ay oh. Kalahating kilo yan guys oh. Ayan, tinanggal ko na nga niyan sa puntong yan at ako ay mabatak na uli. Napakalalim ng tubig. Yan guys, may kasunod na bisugo. Ayan oh. Meron pa uling kasunod sa malalim.
Nakawala pang
Ano kaya yun guys? Ayun oh.
Parang,
Sunod-sunod na. Madami-dami na din ito.
para mo na sa buwan. Ah, wala akong pagsi.
At ayan nga guys, nan sunod-sunod na sila. Oh, nasa malalim na yung iba oh. Nagaputi-puti parang Christmas tree oh. Mga pro-pro, mga parang ganyan pala yan oh. Pag maraming siba dito, mga pro-pro, mga paro.
Baka ma pag ako'y nakakita ng pating, pakita ko sa inyo mamaya.
At naghahabok pa yung mayabang na naghabatak dyan, naghahanap ng pating.
Mga napako Malaki.
Patingin ko yung mukha mo eh.
Susunod na bisugo. Mga pero pala ano. Gusto ko sana dumayo eh. Walang pabiling makina eh. Nag-over pa yung makina.
Madayo ka baga, ay gulping tamad mong dumayo na yan. Ay atiya, bulaan ka.
Sino kayang may pusong mamon dito?
We, mukha mo, paawa ka pa dyan eh.
Ay, lili oh. Yan, nagtugis-tugis yung lili. Ay, laki naman lili niya rin. Guys, anong isdang liloy yari sa inyo?
Anong isda lilo?
Ay, kinain ng pating guys, oh. Tapon ko na, oh.
At ayun na nga, sinibo na ng malaw na pulahan, dilawan, kung ano man yun.
Oh, liloy guys, oh.
Shoutout sa'yo, malaking isda, oh.
Sunod-sunod.
At ayan na nga guys, nagasunod-sunod na. Ay, salamat sa blessing.
Ibang kulay liloy. Sarap ng gata ko.
Napakadami naming huli ngayon, mga
Maliliit naman.
Yun laang.
ka-guys. Salamat nga ni pala at maganda-ganda ang siba dito sa lugar na pinuntahan namin.
Sugo, salamat ako.
Kung itatanong naman ninyo ito kung saan lugar, siyempre sa dagat ito, napuntahan namin ito.
Ito guys, oh, sunod-sunod yung liloy, oh. Ay, mga pirit pala ang ani. Yun, oh. Bisugo, oh. Ay. Oh, may bisugo. Hmm. Maganda yung biluan, nagakunot-kunot. Ay, ba't yun ay puro pain? Sunod-sunod.
Maybe ano sa ilalim, liloy. Sobrang kalma ng dagat.
Nagulo na ma. Kinulo ng liloy, ano, lagutin na natin.
Hmm.
Ah, tapon up.
Magulo na.
So, guys, oh, nagulo na nung liloy. Oh, yun laang yun. Ah, pagdating ko lang dito.
Pag di na ninyo yan mahusay, kailangan ninyo ng barangay tanod o kaya barangay captain dyan sa pag-ayos niyang gulo na yan guys.
Ay, nako.
Napakahirap nang ayusin yan guys at yan ay piti na. Nasa ilalim ng dagat kasi pag nalagot, lagot na talaga, tapon na yan.
Tara, uwi, uwi lang na.
Parang buhay lang, pag nagulot, tapon na. Napakarami talaga lili dito sa napuntahan namin lugar na to guys oh.
Guys, oh, yung liloy. Lalawit.
Liit.
Nabilog.
Napakasaya, tignan nyo yung gulo, pasilip-silip pa sa camera ko.
Ay, maliit yun guys.
Yun, yung mga nakikita nyo nagaputi, puro lilo yun guys oh.
Liit lang.
Dito na lang muna guys itong video ito. Salamat sa panonood. Paki-like, share, and subscribe.
Ay, okay. Yun.
Paki-comment na lang din kung pwede kayong mag-comment.
Oh.
Salamat kahit ano lang comment nyo. Masaya na ako dito. Thank you very big. At salamat sa inyong panonood. Guys, ayan na, tapos na. Uwi na. Thank you all.